Kaya siguro hindi pa ako nanganganak mga bes dahil meron pa kaming birthday na pupuntahan. Nung isang araw pa nga ito mga bes at ngayon ko lang naisipang i-edit. Birthday nga pala ng tita ni Daddy King. Lunchtime nga yung birthday mga bes, kaso na late kami ng alis dahil meron pang module yung mga bata. Sakto naman mga bes, walang pasok yung mga bata ngayon kaya nag-module lang sila ng umaga. At pagkatapos nila mag-module, ayan, at nakaalis nga kami. Tingnan nyo naman si Baby Arya mga bes, nagpapakit pa sa camera. Gustong gusto talaga niya yung nabibidyohan. Sa Casa Real nga pala kami pupunta ngayon mga bes at grabe yung mga bahay dito mga bes, ang gaganda talaga. Pare-pareho nga yung mga bahay dito mga bes at ang lalaki pa. Mapapasana all ka na lang talaga mga bes. Pagdating nga namin sa bahay mga bes, wala nang pahipahinga dahil kumain na kami kaagad. Sino ba naman ang hindi magugutom sa mga ganitong pagkain mga bes? Puro pa naman mga paborito ko yung mga nakahain na pagkain mga bes, kaya sinandok ko na kaagad. Busog-lusog na naman yung baby ko nito sa loob ng tiyan ko. O nanano ta pa mga bes, manganta na. Habang nga kumakain kami mga bes, niloloko pa nila ako. Tinatanong nila mga bes kung wala na daw bang magbe-birthday. Baka daw kasi tapusin ko muna daw lahat ng mga birthday mga bes bago daw ako manganak. Sobrang inip na inip na nga sila sa panganganak ko mga bes. Ako nga rin mga bes ay sobrang inip na inip na rin dahil gusto ko na rin makaraos. Heto nga mga bes at masakit nga yung pakiramdam ko ngayon dahil sinisipon ako at inuubo. Kaya pasensya na kayo mga bes kung ganito yung boses ko. Hulaan nyo nga mga bes kung kailan ako manganganak. Yung makakahula mga bes, bibigyan ko ng two hundred pesos na GCash. Syempre kailangan mga bes naka-follow ka at naka-share ka sa video na to. Yung makakatapos lang ng video na to ang makakaalam kung ano ang pinapahula ko. At syempre i-comment mo sa comment section kung kailan nga ako manganganak. Hayaan nyo mga bes, kapag yumaman na ako sa pagbablog, daragdagan ko pa yung two hundred pesos na GCash na yan. Dahil ngayon mga bes, medyo maliit pa lang yung sweldo ko sa Facebook, kaya two hundred pesos pa lang ang kaya kong pamigay ngayon. Anyway mga bes, pauwi na nga kami at nakatulog nga si Baby Arya. At habang nga natutulog mga bes, ayan at ngumunguya pa nga. Food is life talaga yung anak kong to, nagmana talaga sa akin. Heto at dinner time na nga mga bes, bumili na lang kami ng inihaw na bangus, chicken skin, calamares at fried isaw mga bes. O diba, solve na naman yung maghapon namin. Thank you, bye!